Yung Committee on Bad Government. Hindi po niya trabaho yun eh. Hindi niya dapat panghimasukan. Pabayaan mo muna ang COA na gawin niya ang kanyang trabaho. Hindi po eh. Sabi niya, "Oy COA, dalhin mo nga rito yung ang inyong mga pinagbabatayan dyan. Siguro sa ang babagal nyo, kami na. Kami na ang gagawa niya." Ang tanong, gawain ba ng Congress ang mag-audit? Eh sabi ko nga po sa kanya, sa pamamagitan ng isang programa ko kahapon, palagay ko dapat mungkahi sa kanya, mag-resign na muna siya na member ng Congress at kung sakali pong siya'y tatanggapin na COA auditor, at saka po siya mag-audit. Yun po, tatanggapin ko yun kung sakasakali na siya po ay i-hire ng COA at nakita nila na pinakamagaling mag-audit, okay na po sa akin yun. Pero huwag ka muna maging congresswoman. Mag-auditor ka na lang muna para po yung gawain natin nasa mandato. Yun lang po yung gusto kong ipaliwanag sa inyong lahat.
Sir, Po, doon sa pagbisita ni VP Sara, meron po ba kayo nakita na paglabag?
Any more questions?
Sa
Sa pagbisita,
pagbisita ni VP Sara kay Malaika doon sa house po, yung pag-stay niya doon sa opisina ng kanyang kapatid.
wala akong makitang paglabag doon sapagkat kung kami nga, pwedeng matulog sa opisina namin. Ako, pwede ko matulog sa opisina ko kung sakaling alanganin na may pagkakataon kasing hindi na ako makauwi kasi masyadong sigido na yung panahon. Doon na lang muna ako sa aking opisina. Ngayon, kung halimbawa, binisita ng pangalawang pangulo ang kanyang staff na nakakulong. Alam mo, ugaling Pilipino yun eh. Staff niya yun eh. Eh kung ako parang sumakit na yung loob ko sa nangyari sapagkat itong abogado, sinasabi niya lang, nakita ko kasi yung ibang bahagi ng proceeding. Parang ang pinagtuunan nila ng pansin, yung pagsulat niya sa COA na sinasabi niya, dapat kayong magpakadalos-dalos, huwag muna ninyo silang bigyan ng dokumento sapagkat hindi pa conclusive yung audit observation memo. Totoo naman yun eh. Hindi po conclusive yun. Appealable, hindi final yun. Contestable po lahat yun. Ngayon, ginagawa lang ang tungkulin niya bilang isang abogada. Yun ang pagkakaintindi niya. Maski ako gagawin ko yun eh. Bakit niyo bibigyan sila ng dokumento para sila ang umako sa gagawin namin? Eh, ginagawa pa lang namin ang tungkulin namin eh. Halimbawa po sa isang nagluluto. Nagluluto pa lang po ako eh. May nakialam na po, sabi niya gano'n. Eh, bigay mo nga sa akin yung sandok na yan. Teka muna po eh, paano? Eh, bigay mo nga sa akin yung ganito. Hindi po eh, kami ang tagaluto rito eh. Ba't po kayo nakikialam eh? Kami po ang nasa kusina, kami po ang tagaluto rito. Bakit po kayo nakikialam? Ngayon, sinabi ng abogada, Hindi pa po luto yan eh. Niluluto pa lang namin, tsaka niya lang po tikman. Pag naluto rin, tsaka na lang po kayo gumawa ng paraan, eh, i-criticize niyo po kami, yung pagkakaluto po eh. Ano po eh, hindi tama ang pagkakaluto eh. Eh hindi po eh. Niluluto pa lang natin. Yung mga sahog ay nilalagay pa lang natin, yung mga sangkap inaayos pa lang natin. Bigla po kayong papasok at manghihimasok, hindi ka mabuting kusinero, ako mas magaling sa hindi po eh. Hindi po gawain, ulit-ulit sinasabi ko sa inyo. Kung ang pinag-uusapan in aid of legislation, nasaan po ang legislation na kanilang ginagawa?
Sir, may naririnig ba kayong impeachment kay VP Sara sa House?
O naririnig ko lang, pero alam ko papunta sila ron. Yan pa ang isang kabalintunaan. Yan pa yung isang hindi ko maintindihan. Naghahanap sila, nagmimina ng ebidensya. Kaya nga nila pinagpapatuloy ito. Pero ang tinatanong ko, kung talagang legitimate po ang kanilang ginagawa, kung talagang totohanan, kung talagang para sa bayan, maging accountable tayong lahat. Sa dinami-dami po ng mga ahensya na pinagkalooban ng confidential fund, bakit po nag-iisa lang? Bakit po paikot-ikot kayo sa nag-iisang ahensya? Wala na po ba kayong pakialam doon sa iba? Anong klaseng gawain ito? Paano tayo makakagawa ng isang matibay, ng isang katanggap-tanggap na investigasyon? Kung sa dinami-dami ng mga ahensyang nabigyan ng ganong klaseng pondo, isa lang ang tutugisin.
Kaya nila ginagawa to para sa impeachment, sir. Tingin niyo?
Isa sa paraan, baka sakaling makakuha siya. Eh, hindi po ganun nga eh. Baligtad po ang nangyari eh. Hindi po kayo ang gagawa niyan. COA po ang magpapatunay kung ang pagkakagasta po ay hindi tama o tama. Kayo po ay walang mandato na ganyan. Yun po yung pinipilit ko sa kanila. Ang problema, pag ako po'y nagsasalita ng ganito, ina-advise ko po sila, wala naman silang makita o magamit na ibang argumento para sansalain na sinasabi ko that they should provide a better argument. Sabihin nila kung nagkakamali ako, wala naman silang masabi, aagawin na lang yung hopya. Yan lang naman eh.
Pero tingin niyo gugulong ang impeachment, if ever, if-file?
Diyos ko.
May numbers ba?
Hindi ko alam kung talagang gagawin nila. Hindi ko alam kung gagawin nila. Nagsasayang lang sila. Napakarami pong problema ng bansang ito. Napakaraming problema ng bansang ito.
Dahil sa nangyayari, may nakikita ba kayong constitutional crisis?
Maaaring mangyari yon. Bakit po? Tingnan po ninyo. Sino po yung kanilang pinagdidiskatahan? Opisina ng Vice President. Nagkataong pangalawang pinakamataas na pangulo, pinakamataas na opisina sa ating bansa. Bakit po nagkaganito?
Kung meron mang nakita, kung meron, bakit hindi hayaan po yung proseso na gumulong? Ba't hindi hayaan yung opisina ng COA kasi magsabi sa atin sapagkat sila yung merong mandato? Kung gusto nyo talagang gugulin ang panahon ninyo sa ganito, tawagin po natin lahat ang mga opisina na pinagkalooban ng confidential fund. Palagay ko, maski si Speaker Martin, merong confidential fund. Ang Pangulo, merong confidential fund.
Kung last na lang po, sinabi po ni Congressman Pulong Duterte kay Vice President Sara na kinakahiya niya na miyembro siya ng 19th Congress. Ikaw po bilang congressman, ano po masasabi?
Malapit na ako mapahiya. Nahihiya na nga rin ako eh. Siguro nahalata ninyo eh. Nakakahiya talaga. Hindi ito yung House of Representatives na pinusukan ko noong 2004. Hindi po ganito. Malapit na po ako mag-graduate next year. Ngayon ko pa makikita ang lahat na hindi dapat gawin ng isang institution kagaya ng House of Representatives. Ang House of Representatives po ay isang parliamentary institution. Dito po ginagawa ang lahat ng pagdidebate. Lilitaw po dito yung makatwirang pangangatwiran, kung anong argumento ang mabisa. Hindi nila dapat salsalain, hindi nila dapat pigilin ang magsasalita sapagkat pare-pareho ang members ng Congress.
Sir, yung in aid of legislation na hearing, meron na po bang bill na nabasa kayo or meron na ba silang plano nabasa na ikaw?
Yung meron silang naipasang bill sa extrajudicial killing. Pag-uusapan ba natin yun? Basahin po ninyo, nakakatuwa, nakakahiya. Sapagkat akala niya, kailangan po malaman ninyo kung totoo na in aid of legislation po ito. Nakapagpasa na po sila ng panukalang batas October 11, 2024. Patay pa nilang tumigil. Meron na pala. So hindi na in aid of legislation, eh, tapos na, di ba? Ang hinahanap nila ay makagawa ng batas tungkol sa EJK. Nagawa na eh. Na-file na October 11, 2024. Ba't ayaw mong tumigil? Meron ka pang gustong gawin siguro. Di ba?
Kung ano po masasabi niyo sa sinabi po ni Vice President Sara Duterte na ang gobyerno na ito ay walang pagtutulungan? It is nothing, binanggit niya po kanina.
Wala akong magagawa kung yan ang sentimiento ng Vice President. Nasa kanya yon. At lahat naman ng tao ay pwedeng magpahayag ng kanyang opinion. Hindi ko kayang agawin sa kanya yung opinion na yon. Lahat po tayo merong sarili-sariling opinion. May karapatan tayo na magsabi kung anong nararamdaman ng bawat isang Pilipino sa kanyang pamahalaan.